Naghahanap ka ng dagdag na pagkakakitaan. Oo, naiintindihan namin. Hindi na sapat ang mga trabaho. Ang patuloy na pagpapagod, ang mga boss na palaging sumusunod, halos hindi sapat ang kinikita para mabuhay, paano pa kaya mamuhay? Buhay para sa mga weekend, at kahit iyon ay mabilis lang lumipas. Pero paano kung sabihin ko sa iyo na magbabago na ang lahat ng iyon? Paano kung ang iyong dagdag na pagkakakitaan ay hindi lang karagdagang salapi, kundi simula ng isang lubos na ibang lifestyle? Tinutukoy ko ang dream house, dream car, bucket list vacations. Hindi balang araw, hindi siguro. Ibig kong sabihin ang totoong resulta simula ngayon. Ang kailangan mo lang gawin ay makatipid ng pera para sa mga tao. Kami na mismo ang gumagawa ng iyan para sa iyo. Maging totoo tayo. Saan ka man pumunta, ang mga tao ay nagrereklamo. Tumataas ang presyo ng gasolina. Sobrang mahal ng mga groceries. Biro lang ang renta. Hindi lang ang mga tao ay handang makatipid, sila ay desperado na dito. Dito ka pumapasok. Isipin mo ito. Lumabas ka para kumain at biglang isang meal, may kasama pang isa. Discounted oil change. Kalahating presyo ang car wash. Kailangan ng bagong appliance? Makatipid ng daan-daang piso. 5-star travel sa presyong pang dalawang bituin. May discount kami sa lahat ng bagay. Walang pang-uuto, walang pagpapalit ng produkto. Ito ang mga bagay na binibili na ng mga tao at ngayon ang presyo ay mas mababa na. At kapag nagtipid sila, ikaw ay babayaran. Ito ang pinakamahusay na panalo-panalo. Hindi ka nagse-sell, naglilingkod ka, tumutulong sa mga tao na makatipid ng kanilang pera habang itinatayo ang iyong sariling imperyo. Kaya kung sawa ka ng manood habang ang buhay ay lumilipas, punan mo ang form. Simulan natin at lumikha tayo ng tunay na bagay.